Lalayas. Ayan, ang harapan ng shop namin puro mga gintuan. Nakita nyo, puro gintuan. At ako ngayon ay pupunta sa palengke. Palengke. Ayan o. Oh, diba? Ayan ang Bab Al Bahrain. Ito yung bilihan ko ng juice. Ayan, mga gold dyan. Hanggang doon sa dulo. Ito ang Bab Al Bahrain. Nakita nyo? Ako ay lalayas kasi may bibilihin ako. Yung favorite ko. Kasi gusto kong kumain lagi ng prutas. Eh, pag walang chips, hindi ko nagugustuhan. Mas masarap yung may chips. Maalat-alat na manamis-namis. Ayan, dito na. Diba? Nakita nyo yan. Dito naman ang Sheikh Abdullah Road. Uy, kala ko may sasakyan. Totoo naman may sasakyan. Pero motor. Saka dito na rin ang mga textile, yung mga bilihan ng tela. Ayan o. Nakikita nyo mga bilihan ng tela. Kaya saan may lusutan. Ayan. May, oh, cute, cute. Oh. Where is this one? What happened? Where is that one? Sarado? Baya, this one closed?
Yeah.
Huh? Where is he?
Oh, shop up.
This one, Indiana?
Yeah. 3 week.
Oh.
3 week coming. Which one?
Why?
<laughs> Buy something.
No, I want to, and I will not buy something. Umuwi pala siya. Magbabayad pa naman ako ng ano ko. Dito naman ang ano. May lalaki nakatingin sa kotse. Sabi niya siguro. Kasi paarte akong lumakad eh. Joke lang. Ayan na, ito na ang Sheikh Abdullah. Bye-bye.